Magandang hapon, amiga, amigo. Nandito na naman tayo ngayon. Samahan niyo ngayon si Mama Dels. Nandito naman siya ngayong hapon. Miyerkules na ng hapon ngayon at nandito na naman siya sa palengke at kasalukuyan siya ngayon nagbebenta naman ng mga frozen. Ah, amiga, amigo. Ayan, nandito yung aking mga kasamahan. Nagtitinda rin sila ng mga gulay at saka ano, mga amiga, amigo. Ayan. Ayan din naman ay kaibigan ko yan, nagtitinda ng merienda. Say hi, baby. Ayan. Ay, ito naman ay nagtitinda rin ng gulay. Katabi ko rin ito. Ayan, mga amiga, amigo. Sa hirap kasi ng buhay ngayon, kailangan marunong ka maghanap buhay. Kaya ayan, mayroon tayong pagkakataon nga maghanap tayo ng makakakita tayo ng lima, limang piso lang. Ayan, mayroon tayong pera. Ayan, mga amiga, amigo. Ayan si Mama Dels. Sana't maubos ang kanyang paninda ngayong hapon. Kasi napakatumal ngayong hapon, amiga, amigo. Ayan. Ang kamukha nitong aking mga kaibigan nga nagtitinda. Ayan, nagtitinda naman sila ngayon ng turon. Ah, anong paninda mo, te? Anong merienda?
Banana cue, te. Puto cake.
Ha?
Kano banana cue?
twenty, banana cue? O yan. Ano kayo? Anong sa'yo, kuya? Bili na, kuya. Ayan, kita mo, banana cue lang yan, oh. twenty pesos ang isa. Ah, puto cheese. Meron akong nag kami merienda lang namin. May tinapay kasi yung binigay sa akin si Madam. Kinain ko yung isa. Ayan, mga amiga, amigo. Ayan. Sila may dumarating din dito, nagtitinda yan, naglalako rin yan ng ano, merienda. Tuwing hapon yan ang nag-ano dito ng merienda. Pero naalala ko dati, ganun din yung aking kinikita nung nasa Maynila ako. Yun din ang aking paninda, mga banana cue, turon, mga puto, yan din ang aking kaya ikinabubuhay doon. Kaya lang, na-landslide kami doon sa lugar namin, kaya nakarating ako ng trabaho ko dito sa Pampanga, amiga, amigo. Ayan. Kaya nandito nga si Mama Dels sa Santa Ana, San Fernando, Pampanga. Ano sa'yo, kuya? Hintayin natin yung mga bumibili. Wala pang bumibili. Ayan. Ano na nga yung oras ngayon? Ayan.
Ayan, ang sarap nitong aming longganisa. Ito ay longganisa namin, gawa ito ng San Fernando. Ayan, garlic na garlic talaga to. Ayan. Ito naman ang chicharon. Oh. Oh, kuya, bili ka na. Hotdog. Bumili na kayo ng hotdog. Mamili ka dito, kuya. Anong gusto mong hotdog?
Picnic po, wala.
Ay, meron. Ito, ito. Ilan? One fourth? O lahat na ba yan?
Adwang baka rin.
Baka dalawang kilo, kuya. Ayan, mga amiga, may bibili sa akin ngayon.
Mga balot, mare na.
Noren eh, baka dito. Ay, ito picnic siguro ang gusto nila.
Pang may na, adwang buong makare na.
O yan, isang balot yan. O, babay na, amiga, amigo. Assist ko muna ang aking mga suki. Bye-bye.